Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon. Happy Friday sa inyo mga idol. Ay, no, mga idol. Yung kanina mga idol, yung nasa Teresa, iniwan ko po namin kasi andito sinimula po namin to, itong siding sa Angono. Ay mga mga idol yan. Pinakabitan po namin ng plainsheet kasi tumatagas na po. Ayan, paikot po yan mga idol hanggang dulo. Ito inuna mo lang namin to. Kung mapapansin nyo mga idol, bitak-bitak na oh. Kaya kung mapapansin nyo, bitak-bitak na. Matagal na rin itong bahay na to. Kaya nilalagyan po namin ng plainsheet. Yan, ang contractor po nito si Engineer R J Reyes. Ay mga idol. Gumamit po namin, gumamit po kami ng monkey ladder. Kaya kung mapapansin nyo, diretso na kaagad na pintura tsaka sealant. Ayan, para wala na pabalik-balik. Yung kahabaan nito mga idol, seven meters to, walang putol ang plainsheet. Yan. Ito naman yung nasa isa, two ninety yan. Ito seven meters yan. Yan, paliit lang ng paliit yan. Mapapansin nyo mga idol yan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Ayan mga idol. Kanina lang alauna namin sinimulan ito mga idol. Kasi galing ako doon sa Teresa. Hinatid ko yung taga Laguna. Ayan yan, diretso na kami rito mga idol. Mapapansin nyo mga idol yan. Yan na yung trabaho namin ngayong Friday. Diretso na pintura, boss. Diretso na pintura. Para matapos yan, ligpit na tayo. Mag alas singko na rin. Ah, para bukas naman. Yan ang mga idol. Nilalagyan namin ng plainsheet. Ang importante mga idol, wala nang tagas yan. Kaya kung mapapansin, yung kapitbahay naglagay rin ng plainsheet. Pero hindi kami gumawa niyan. Yan. Naglagay rin sila ng plainsheet kasi tumatagas na. Ah, matagal na yung mga bahay dito sa Angono mga idol. Ayan. May tendency, tatagasan na ng tubig yan. Ayan, ayaw na, ayaw na nila ng mag-waterproofing. Ang gusto nila, plainsheet na. Yan, indirect capping na yan mga idol. Kaya binali na namin yan. Direct capping na yan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Ano boss? Nak! Nak! Yung gamit dyan, iangat mo na yan. Ganda boss. Mga, mga gamit, angat mo na. For mag alas singko na.
Ayan na. Ganda. Yan, dito naman sa area na yan, mayroon po kaming ladder dito sa baba. Kaya hanggang dito lamang kay ladder. Kung mapapansin nyo, hanggang dito lang sa plywood. Kaya sinapinan po namin ng plywood mga idol. Yan. Katulad niyan, may sapin na plywood yan para pag nagpatong kami hindi masisira yung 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 bubong ng kapitbahay. Ah, ito mapapansin nyo mga idol yan. Yan. Ayan, iiwan po namin to. Yan. Pag natapos namin yung upper, saka namin lilipat dito sa baba. Ayan yung baba mga idol yan. Ah, kailangan tatayuan namin ng hagdanan doon para makapako din kami kasi dikit na yung gutter dito sa wall. Yan. Kasi yung ayan. Ayan mga idol. Pati mga basura na, kailangan ligpit na yan para hindi magagalit yung kapitbahay. Kailangan linis tayo dyan. Yung mga concrete nila na lumilipad. Linis lahat yan. Ayan ang mga idol. Kaya kailangan finish ka agad. Wala nang babalikan. Kaya bukas dito naman. Kaya pag hang, hanggang doon lang sa may kanto nung kaping. Yun yung plain sheet. Ayan. Tapos lipat na naman kami din dito sa kabila. Doon sa kabilang bahay. Ayan. Kaya proseso po talaga kasi hindi kami makabuylo kasi may mga ding, mga dingding ang pagitan. Mga kapitbahay. Ah, importante, maunti-unti po namin. Nung nakaraan lang to mga idol, yung mga project na to hindi lang talaga mabuksan kasi umuulan. Kaya ilang bagyo na dumaan. Eh ito, napagbigyan ng panahon mga idol, mga follower. Nabigyan ng panahon na umaraw, kaya dalawang project kaagad nabuksan sa Teresa at saka Angono. Uh, okay. Thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon sa inyo. Happy Friday. Thank you. God bless.